Yung malaki. Yan. Coco Crunch, gusto mo?
Wait lang, asukal muna. One fourth. Ma. One fourth washed. Washed na one fourth.
Okay. Ano kaya ang gusto nito ni ate mo? Ano ba yung sandwich?
Sandwich spread.
Oh, sige.
Tapos original man.
Isang kalahating kilong wam asukal.
Kaya, ayan no, one half,
Hindi. Yung medyo malaki dyan. Ito yata. Yan, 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 yan sa baba. Ano ba yan? Isang kilo?
one two.
Oh, yan, yan.
Kala ko one point five.
Margarine.
Ha? Ano?
Margarine.
Margarine, bibili mo to.
Yan. Oh. Ano pa?
Ikaw na lang magawak nito, ako na magagrab.
Oh.
Kaya ako nagkukukrunch. Ano, grab ako San Marino?
Pancit Canton.
Ano?
Oo. Tatlo niyan.
Tatlo?
Hmm. Yan.
Inubos na natin.
San Marino.
Ako na, kaya ko na. San Marino. Yung mataas, hindi din kaya.
Ano ba? Saan ka mapupunta?
La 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 la.
Wala. <laughs> Pinaalis mo na sa ate, oh.
Okay lang po. Okay lang.
<laughs>
Ano San Marino?
Huwag na, huwag na. Doon na, mamaya na, mamaya na. Doon, wala kang bibilhin banda.
Dito?
Ito, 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 ito. Nagawa mo ako ng suka. Yan, dato. Yan.
Tama.
Suka at saka toyo. Yan.
Ito, dalawa.
Yes, oo. Hanggang dyan.
Ah, hindi, ganito na lang din. Easy para dalawa.
Doon na. Pareho lang yan.
Okay.
Hmm. Go na doon.
May magic sarap ka.
Hmm, magic sarap.
Ha? Meron?
Magic. Bili ka.
Sige, magic sarap. Alam ko yung magic. May, may asin pa dun, di ba?
Hmm?
Dami pa tayong asin dun.
<laughs> Asan, asan ba ang asin? Hindi yan asin.
Betchin yan.
<laughs>
May mami
Madadali tayo dyan.
Yan. Yung malaki. Yung malaki.
O, tatlo.
Hindi yan. Yung malaki. Yung malaki na.
Yung...
Hawakan mo to.
Wait lang. Turo mo na lang.
Ayan, oh. Hmm. Hmm.
Kaya.
Lagay mo dyan.
Wow, tumayo.
Ano yung alin?
Yan. Ayun o, nakatayo.
Sige, go, go, go.
Tayo. Nasaan?
Dito, huy.
Ay, nandito yung San Marino. Ay, pala.
Siya kuha ko.
Hmm.
Abot ko na.
Pagkain mo. Gusto mo ba yan? Sure ka?
Wala. Wala yung ano.
Yung isa.
Wala.
Wala. Hindi mo naman kinakain yun ah.
Ikaw?
Dito, gusto mo yan dyan?
Wala akong gusto dito.
Hmm, saan? Sa taas.
Hindi. Hindi sa taas. Meron na akong gusto. Dito kasi sa may
Hmm.
Paunahan mo.
Wala pala tayong bag na dala, no?
Sila sila. Di ba masabi sa'yo walang Pringles dito?
Babalik tayo mamaya. Lace na lang.
Wala.
Oh, ayaw mo na ng lace ngayon.
Nasobrahan sa asin.
Hmm, sige. Hmm.
Bigat.
Hmm.
Sa'yo. Sa'yo na yung bigat. Sa akin Pringles.
Ikaw ayaw mo. Hmm.
Ay, mag-share tayo ito.
Bibili nga akong brush kong bago.
Share tayo ito sa ako din.
Oh, sige, sige, isa tayo. Anong brush mo?
Uh, mga ganito. Oh, no. No. Pang bigs to, no?
Hmm. Hmm. Pwede ka na pang bigay na.
Hmm. <laughs> Sige.
Ito oh.
Kukunin ko yung favorite color ko.
Hmm, sige.
Purple.
Pili. Sa pang kids.
Ah.
Ayaw mo ng mga panda-panda niya.
Meron na talaga akong ganito.
Sige, kuha.
Ano? Ah.
Ito, brush. Ano dinadala sa school.
Hindi na lang ito. Ito na.
Ayan, dali.
Ito na.
Okay na.
O kaya, kapag ito nai-stand.
Lagay mo dyan. Yan na lang.
Gusto ko.
Okay.
<laughs> Thank you.
Kuha mo ko ng sabon.
Meron ka na.
Sabon ni mama. Uy. Hindi yan. Itong mataba.
Ito.
Yan na. Hmm.
Tama.
Hmm.
Akin.
Kuha mo ko ng andito, huy.
Yung, yung akin, ma. Yung akin.
Sige, kuha ka ng sayo.
Sino?
Mama.
Hmm. Ano ba Hmm.
Oh. At ito.
Ano?
Extra.
Wala na yung uli.
Ay, extra talaga.
Uli. Ba't ito na lang? All in one naman. All in one. Ito na lang kaya.
Sige, yan na muna. Yan na muna sa'yo.
All in one day cream. Ano? Tapos, ito ay, hmm. Wala kasi yung pink eh. Ayan. Okay na. Dahil kaya mo. Okay na.
No, sa'yo na lang to ako mag-aano, mag, magkukuha.
Okay na.
Okay. Wala talagang ano.
Dito, dito.
Wala na tayo alcohol, ma.
Sige, kuha ka dun.
Hinahanap pa naman ni Ate Amy yan.
Ayan. Tapos shampoo.
Blue tayo ngayon.
Hindi. Pink at saka blue kung gusto mong blue.
Mag-blue tayo ang bango nito.
Mm.
Ay, hindi. Hindi ito.
Ayan.
Half lang. Ay, hindi. Sobrang dami nito. It's a lot like Christmas. Ito ba yun or
Ayun, anak, may gunting. Pwede naman gunting eh.
ilan ba? Six?
Hmm.
One,
Yate mong ganun. Hmm.
two, four,
Ganito. Hmm, hmm, hmm. Kapantay lang yan dyan.
ah, one, two, three, four, five, six.
Sa gunting eh.
Nine, nine.
Tapos dun sa pink.
Ay, wait lang. May na-realize lang ako. Pwede ko naman ito ganun.
Okay na yan. Mas safe yan kaysa ano. Mabubutas pa yan eh. Hmm. Lagay mo pink.
Dito yun, di ba?
Hmm.
Oh. Pantay lang, no?
Hmm. Sige na, sige.
Two, four, six.
Dadaan pa tayo sa ano eh.
Yan. Okay.
Ito pala, oh.
Ikaw mo, ano ba ang shampoo ni ate mo? Green. Ikaw mo sa ate mo ng kalahating green. Yan, yan, yan.
Ito ba yung kalahati? Or ito?
Yan.
Ito nga.
Ano ba?
Galing. <laughs> Hula kagad ako.
Yan, go. Kuha kang alcohol dun.
Maliit lang, no?
Yes. Excuse me, kuya. Yes. Padaan lang kami, sister. Bakit maliit pa? Yung malaki na. Yan. Hmm.
Ano, may cotton ba? Wala na, no? Kunti na lang.
Sige, kuha mo. Ayan, pang eleven. Yan.
Ito na.
O, yan. Tapon lang din naman.
B B Glow. B B Glow.
O, dyan lang. Doon ka na.
Kaya.
Muna ka na doon.
Saan?
Hmm. Ikuha mo nga ako ng sister na yan.
Ano kulay?
Pink. Yan. Kuha ka ng dalawa. Yan. Tapos yung
Dikit.
Carefree. Sa baba, ayun.
Pero, ito, ito.
Yan. Yan, yan.
Isa lang.
Yan. Okay. Tayo na. Baba na.
Okay na.
So ka, wala kang gusto.
Titignan ko dito. Pala. Ito pala dito.
Yan, tayo na.
Bakit ka taas?
Hindi, bakit?
Ma'am Lina, sabi, ano boy?
Oh, bibili ka ng drawingan?
Ah, si Boy, ano? Ano?
Papahilot daw ulit yan.
Boy, masakit boy.
Ano?
Ano boy? Masakit ang puson.
Nalimutan ko yun.
Masakit ang tuhod.
Aray ko, ano yun?
Sorry naman.
Palitan na, mag-order ka na sa ano. Ano yun?
Kaya pa eh, ayaw pa yung kalima eh.
Maayon yun.
Ayaw ko makalima eh. Asan Lin?
Nasa taas?
Saan to?
Bakit ba?
Yan Lin.
Sa taas nga, sa office yun. Sana all.
Ganyan.
Ganito yung original kong sketchbook.
Tayo. Ano pa?
Titignan natin kung meron tayo dito. Ay, di ba bakasyon na? Tapusin na natin yung ano yung bigay sa akin ni Daddy.
Hmm. Sige. Mag-video tayo.
Nasa dito ko. Wala na kasi akong white din eh.
Yan.
Ikaw may kukunin ka.
White na?
White na paint.
Kuha isa. Anong white na pink?
White paint. Wala mang white paint.
Ganito ba yan?
Yes.
Ano?
Tingin tayo.
Ayan, white. Hindi ba white yan?
Hindi may mga kulay to. Tingin tayo. Ito white ata to.
Dito.
Ang gaganda ng kulay dito eh.
Hmm.
Pag ako nagkapera, bibili ko sila. Wala mo, wala talaga.
Wala.
Kahit itanong pa natin eh.
Wala yung isa.
Wala pa talaga. Ano?
Ito, ito, ito. Ayun, yun. Taas ka, taas ka.
Ano, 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 ano?
Ayan na lang bilhin mo.
Oh. Grabe.
Tingnan mo kung may white.
Ay, meron.
Hmm, hmm. Ayan, white ha. Di ba yan, white?
Hala, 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 hala. Ah, my baby.
Yun. Yan na lang muna. Kasi marami ka pa naman dun, di ba?
We can save. Talaga.
Ayan.
Mayroon ka nga kakabili lang.
Okay na. Ito oh.
Di ba ito yung bili mo sa akin?
Yung nano, nano tape na. Hmm. Kuha kang isa. Ba't ang laki? Magkano, magkano yung malaki?
fifty-six. Magkano to?
Yung maliit na lang. Ito, ito, ito.
thirty-nine.
Yan.
Gamit na naman to eh.
Hmm.
Alam mo ba yung nanotape makapal? Kapag binili mo to, ang dami nan.
Sige na, sige na. Okay na yun.
Ito. Hindi ko napansin. Kala ko sila.
Okay na. Wala na. Wala na.
Pwede ka naman dun eh.
Ano ang gagawin ko doon?
Pwede ka mag-paint.
Ay, marami to eh. Bawal ba doon? Konti. Pwede doon. Sige. Kasama yung grocery, pwede.
Alam, galing nito.
Ano ba yun? Ano?
Pen.
Gusto mo?
<laughs> Yes.
Kuna, kuha.
Nawawala ng mga ballpen ko para ito. Pero ito, iingatan ko to.
Baka, baka maganda lang yan sa hawakan, tapos mabilis masira, ha?
Hindi. Hindi ko nga alam kung paano to.
Nasaan? Ayan.
Ang unique.
Sige, go.
Kahit tignan pa natin dito, oh. Hmm.
Ang ganda ba isulat?
Hindi.
Kung pili ka.
Charity, yung parcel mo.
Ay, puta ka.
Kay share mo.
Kay ballpen ako.
Baka, baka ito lang yung hindi gamit.
Ano?
Baka ito. Baka ito lang yung hindi.
Try mo kasi.
Ito.
Hmm.
Ito na yung maganda ito.
Hmm. Okay na.
Ito. May correction pa ba ako dun?